Pinakamasakit na pangyayari sa pag-aalaga ng crayfish. Ito ang mamukbang. Pinatay ng mga kasama nila bago pa lang bago pala ako nagbe-breed, kaso kinain nila. Napagtulungan ito. Sipit na lang yung natira. Ano kaya yung problema nito? Bakit nagpapatayan sila?
Baka yung babae na pumapatay. Kasi buntis.
Meron ditong ano na, meron ng dito sila tumatago doon sa hides nila. Ah, mabulabog yung So hindi tayo makapagparami ng crayfish mga buddy. Papatayan sila. So hindi ko alam kung anong reason bakit nagiging ano, nagiging cannibal ang mga kasama nila. Hindi ko alam kung sa pagbe-breed nila o ano, kasi magkakasama sila dito. Meron pa akong dapat ano dito. Siguro uh, alamin kung paano ba ang tamang pagbe-breed. So paki-comment naman mga buddy yung tamang pagbe-breed ng crayfish para makapagparami tayo. Dito lang muna. Maraming maraming salamat.